Dabarkads, papadyak na ang swerte dito sa Sugod Bahay, mga kapatid!
Sugod!
At maki-street party na tayo sa Di Barangay, mga friends! Pasok!
Come on, Dabarkads, let's party!
Hands up!
Hey, hey! At nakikipadyak pa rin po kami dito sa Barangay six two six Zone thirty-three, Manila.
Santa Mesa,
Hello po, Dabarkads, mga bossing!
Hello! Ayos ba mga padyak-padyak dyan?
Ayos, bossing. Ayan, masarap pumadyak ngayon kasi kumukulimlim na.
Yes, ayos. Okay.
Hindi isa kayo, ha?
Yes, ito sir.
Bubunot na tayo ng masusugod bahay.
Chongo!
Ay, lower, lower.
Ay, si Kuya Si Kuya Boy sa Canada.
Lower masyado.
Kuya Boy, happy birthday!
Happy birthday, Kuya Boy.
Stephanie. Hindi mo ni Steve. Stephanie ba? Stephanie.
Masusugod natin may number one zero nine.
one zero nine.
one zero nine.
one zero nine.
one oh nine.
one zero nine. Andito. one zero nine. one zero nine.
May one oh nine.
Ah, one zero nine talaga.
Ayun, oh.
one zero nine, si Nanay.
Tanong niyo baka fiftieth anniversary din.
Mama Coco dyan, oh.
Hello.
Nanay.
Tingin po dito.
Dito po. Ayan po, ano po ang hawakan na namin yan. Dito po tayo marap.
Harap po tayo dyan.
Ano po ang pangalan ninyo?
Rosemary Bobeles.
Rosario.
Rosa, Rosemary.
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 Nanay, ilang taon na kayo?
seventy-eight.
Ay, ah, kailangan po one hundred four pataas.
Opo, sorry po. Nanay, kailan na po nawala ang tatay?
No, nineteen two hundred fourteen.
two hundred fourteen.
twenty fourteen.
nineteen two hundred fourteen, tagal na. Ah.
Tinamaan mo, Mayor.
Tagal na, oo. Pero kayo, buhay na buhay pa rin, ha?
Siyempre.
Saan po kayo nakatira?
Stone Age pa, Stone Age.
Sa Purisa. Purisa.
Ako po, ano pa? Ma
Mano?
Ito lang, malapit
Purista, ano pa ginagawa natin? Sugo! Let's go, nanay.
Happy seventh birthday, Emmanuel Arcega of Lubao, Pampanga. Kaluguran da ka.
Diyan lang po kami.
Papanik pa ba tayo?
Ito po ang bahay ninyo.
Sa third floor.
Third floor pa kayo. Okay lang tayo dito na lang. Okay, li kayo, li kayo.
Third floor.
Sa third floor pa si nanay.
Ayan.
Ali kayo, Nay. Upo kayo dito.
Sa hapon may dala din siyang manika.
Uy. Upo. Nay, baba nyo lang po yan. Ayan, ito ang mic natin. Sino po ang kasama nyo rito sa bahay?
Yung anak ko po.
Ah, nag-aaral ba yung anak mo?
Hindi na po. May asawa na po siya.
Ilan na po ang apo?
Labing lima po.
Labing lima.
Mm-hmm. Ilan ba ni nanay?
Ilan po bang anak ninyo?
Pito.
Pito. Pito ang anak niya, bossing.
Pito,
Labing lima. Opo. Tapos, dito na kayo nakatira sa kanya.
Oo, dito na po kami nakatira.
Kanino po itong mga kontador na ito?
<laughs>
Sa kapitbahay.
Mga nakatira dito.
Kami sa third floor po.
Kayo po ang?
Third floor.
Third floor. Hindi ba kayo nahihirapan? Bababa, papanik.
Hindi naman po.
Anak po kayo?
Kaya pa.
Malakas pa kayo, kayang-kaya nyo pang panik baba. Third floor.
Opo.
Bayot, ayaw nyo lumipat dito. Ayan yung mga anak nyo.
Anak, anak.
Ayan, nasa likod.
Asawa.
Ito po ang anak ko po. Ayan.
Mm. Yung dalawa po.
Anak ko po. Eh, ano,
Yung dalawa.
dalawang lalaki.
Mm-hmm.
Eh, bakit ang sabi raw, ang balita, eh, pinalalayas kayo ng mga anak ninyo?
Ha?
Hindi naman po.
Wala naman.
Hindi, oo. Buti naman.
Mahal nila po ako.
Ano, ano po ang... Uh,
Ginagawa nyo, pinag-aabalahan nyo, Nay.
Wala lang, tumutulong lang po ako sa mga anak ko nga nagtitinda diyan sa sidewalk, nang hugas ng plato, nahugas ng kaldero.
Oh.
Yan lang po. Ah.
Hindi ba kayo nararayuma dahil basa lagi yung kamay?
Hindi naman po.
Ay, yung mister niyo po, nung nabubuhay pa, ano po ang uh, trabaho po?
Ano, wala na siyang trabaho eh. Dati-dati sa ano, parang naglilinis ng bahay.
Ay, oh, shot
Tubig muna kayo, shot muna.
Sige. Ako po sunod dyan.
Tubig lang yan.
Ayan, thank you, Nay. So kayo, kaya nyo pa?
Opo.
Wala naman kayong mga sakit o maintenance.
Wala po. Wala akong maintenance.
Wala. Wala ka sakit?
Wala po.
Hinga po malalim.
Gusto mo ba?
Wag.
Ayaw ko.
Ah, kaya.
Buti ka pa. <laughs> Swerte mo.
<laughs> Nainggit. Nainggit yung isa, buti ka pa. <laughs> Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Swerte mo, buti ka pa.
<laughs>
Sakit.
Wala, wala.
Ano pong trabaho nitong mga anak po ninyo?
Ano po, nagtitinda lang ng kuwan sa sidewalk.
Lahat sila?
Sila po.
Opo, nagbanana queue.
Ah, yung isa,
Wala.
Yung isa nagluluto ng ulam tuwing umaga para almusal.
Yung isa,
Yung isa po, na tumutulong lang dito.
yung isa,
Isa.
pito po yan eh.
Yung isa po, wala dito sa akin, nasa Batangas.
Ah, isa.
yung isa.
Dito lang po kami na ano, tulong-tulong lang po dito, mayroong tinda sila.
Ilan yung anak nyo nandito?
Bale, lima.
Lima. So, meron pang isang nawawala.
Yung isa.
Yung isa,
Nasa Batangas po. Yung isa na, na doon po sa probinsya namin, sa Negros.
Yung Negros.
Negros.
Gross.
Ayun. So, lahat ng anak nyo, kompleto pa.
Oriental, Occidental.
Opo. O, Occidental.
Oh.
Negros Occidental, sa Bacolod po.
Ah, Bacolod mismo.
Batiin niyo po.
Batiin niyo yung mga anak nyo.
Tiga puli ka pa tunay?
Ay.
Pangalan nung nasa Bacolod.
Si Jose Jerry po.
Jose.
Nagapuli ka pa doon?
Kung minsan po, kung may pera, makapuli. Pero pag wala, wala rin.
Wala palang pira, hindi mo bisita.
Hindi. Kasi pamasahe po, mahal man naman.
Magkano?
three thousand na po doon sa, ano, sa barko.
Sa barko.
three thousand ang barko ngayon?
Po.
Sa barko, ilang araw yun sa barko?
Isang gabi lang, isang araw.
Wala pong araw?
May araw, isang araw.
Isang araw.
Mga eighteen hours.
Ang
eighteen hours. Noon ah, ewan ko lang ngayon.
eighteen hours yung biyahe nyo. Kababayan, kababayan mo ba to, Alan?
Oo, Bacolod siya eh. Diin ka mo sa Bacolod na how?
Ayan, pag wala kayong pamasahe, si, Al-, si, si Alan kasi,
Sa kuwan kami sa Burgos.
Ah,
Burgos lang.
Sa Burgos daw, Mama Alan.
Doon ka din lang?
Burgos! Ano, oo, andyan yung school ko dati, West Negros University.
Malayo sa'yo lang, malayo. Ah, malapit lang.
nga, doon nag-aral. Pag meron pong kababayan si Alan at walang pamasahe, binibigyan niya po para umuwi sa probinsya.
Kung gusto niya magbakasyon, ha? Ayun.
Kung may pera. <laughs>
Hindi po, si Alan po mismo magbibigay sa inyo.
Nang ano?
Ganun po siya, gusto niya makapiling yung mga kamag-anak niyo.
In person.
Mm.
Si
Hindi ko naman siya
Mm.
Mangot eh.
kamag-anak ha.
Mm.
Ano, gusto niyo ba?
Hindi ko ko hindi ko pa po alam kasi hindi ko pa nasabi sa mga anak kong uuwi
Na umuwi?
Kung
ako.
Mm.
Hindi niyo ba namimiss yung anak niyo nandun?
papayagan ka.
Siya na lang yung nakalayo.
Pupunta na lang siya, siya dito.
Siya na lang ang pupunta rito.
Oh.
Ah, yung bibigyan pa rin ni Alan ng pamasahe yun.
Ah? Ganun?
Wala naman kayo nagiging problema sa mga anak.
Wala po. Wala po naman kami problema sa bawat isa sa akin mga anak.
Swerte naman sa mga anak at uh, talaga masisipag.
Opo, sana.
Wala mga bisyo-bisyo.
Wala po.
Very good.
Oo, yung isa ata na barangay nung isang araw, di ba?
Parang wala namang kwentong ganun, Mayor.
Wala! <laughs> Mayor!
Di kasi nga wala raw permit. Well, may permit ba kayo dito?
Wala naman po.
Oo, yun daw kaya inaangal ng kapitan dito. Nagtitinda kayo, wala kayong permit.
Ah, yung sa tindahan dito, wala naman po eh. Kami permit eh.
Okay lang naman sa inyo.
Okay naman lang po.
Ito, sumali kayo. Ano yung pa- gagawin nyo sa mapapanalunan nyo at bakit kayo sumali?
Oo. Anong pinaglalaanan niyo?
Kasi po, paalisin kami dito. Wala kami di, di deposit po sa lipatan namin bahay.
Bakit kayo papaalisin?
Yun na nga, kasi nga nagtitinda sila ng walang permit. Kaya kung ayaw nyo mag-permit, umalis na lang kayo dyan para hindi tayo magkasakitan. Yun ang sabi.
Totoo po ba yun?
Ha? Sino nagsabi nun, Mayor?
Eto po.
Ha?
Sino nagsabi nun?
Yung kaninang nakatayo doon.
<laughs> Saan naman kayo lilipat?
Sa kabila.
Pa po, hindi pa po kami nakakakuan bahay. Wala.
Pero dito lang din kayo maghahanap sa malapit lang.
Opo.
Pero ilang taon na kayo naninirahan dito?
forty-eight years na po kami.
Oh, forty-eight years na.
Oh, tapos paalisin kayo.
Ba't, ba't sila pinapaalis?
Bakit daw kayo aalis? Gagawin atang kondo to. Yun ang sabi sa akin, ha?
Higa, binibenta daw ito. Sabi ng may-ari, ibenta raw nila ito eh.
Ah, meron nga.
Hindi lang po kayo lahat po na mga nakatira dito.
Lahat-lahat po kami dito nakatira.
Ay, lahat kayo
Oh.
Aalis po.
paalisin dito. Okay ba sa inyo?
Meron na lang daw pong one week. Ay.
Halika na, makibaka! <laughs> Huwag matakot!
Nag-aklas.
Lahat pala sila rito. Ibig sabihin, pati yung lahat ng naghahanap buhay dito, masasagasaan na yon dahil sila po ay paaalisin na dito ng may-ari.
Pati to si Merling Tahe.
Opo, lahat po kami dito.
Pero kayo naman po ay nagbabayad.
Nagbabayad po kami, wala pong utang. Wala po kaming utang sa kanila.
Bakit naman? Sana man lang ihanap muna kayo na matitirhan bago kayo paalisin.
Yun nga na, sana po eh. Hindi naman yun. Kasi mataas, matapubrit po ang may-ari.
Ay, naku.
After
Mga ilang
Eh.
forty-eight years, siniraan.
mga ilang uh, araw naman ang binigay sa inyong pa, pabu, palugit? Mga ilang araw na palugit binigay sa inyo?
Sabi nila, hanggang August lang daw kami.
August.
Naku, sandali na lang yan, Nay. July, August na, dalawang buwan na lang.
Ay, kaya lang wala pa kaming nakitang bahay lilipatan.
Kaya ito sabi mo, nanalo ka, eh, pang dadaw ninyo.
Opo.
Pang deposit.
Opo.
Paano yan? Ang mamahal na ngayon ng bahay dito at paupahan dito.
Opo.
Magkano bang upa nyo rito?
Mura lang po dito upa. Mula nung nakatira kami dito, three thousand.
Oh.
Tapos nag four.
Nag four thousand.
Uh, tapos five. Yan lang.
five thousand.
Oh. Ngayon naging eight na po.
eight thousand.
Sana po ano yung makahanap din kayo ng medyo mura pa rin na maayos.
Oo, sana po. Kung mayroon pong ma, ma, kuha na namin, maliit lang.
Pero wala tayong magagawa. Basta ma kung aalis kayo, sa maayos na paraan lang, ano ho.
Opo, opo, opo. Maayos lang para ang lili.
Kasi inalagaan nyo rin naman itong lugar na to. Napamahal na rin sa inyo.
Opo.
Dapat nga ito, kung ako may-ari nito, ipinamana ko na sa inyo to.
Agad.
Oh, yun.
Kaysa ko binenta to.
Ay, mabuti pa, ipamana mo, Mayor, eh, regalo.
Salamat po.
Yan.
Regalo mo muna.
Ay, yan eh. Ito, ipapamana po namin sa inyo.
Dayan.
Friend, friend, friend.
Habang...
Nag-i-enjoy ka na dyan, friend.
Aba, at natutuwa ka na sa pananahi, ah. <laughs>
Friend, ang dami na daw natahi, oh.
Nanglililip, naglililip.
Ang dami mo na nagawa. <laughs> Ano tawag dyan sa tinatahi mo na yan?
Doily. Ano tawag dito?
Ano?
Doily. <laughs> Ito yung project sa school, eh.
Ay, oo, tapos kinakabit-kabit.
Doily.
Ganyan, oh, yan.
Ayun. So, ito na po muna ang regalo nyo. Ito ngayon galing sa Hanabishi.
Hanabishi. Meron po kayong sandwich maker with doily maker.
Yeah.
Industrial floor fan with apartment.
Correct. At washing machine with down payment sa may-ari.
Wow.
Hanabishi, kapatner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na po yan ni Bossing.
Bossing!
Tatanggap pa po kayo nanay ng one, two, three, four, five thousand pesos at galing po ito sa T N
For five thousand pesos.
T N T.
T.
Katropa, may sulit na ali TikTok na ngayon. Yan ang new T N T TikTok Saya fifty. May three gig na pa, may three gig na, May unli text pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T. Kaya mag-load na!
Dagdagan pa natin ng another five thousand pesos, nanay, plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold.
Always panalo! Dagdagan pa natin another five thousand pesos. Galing naman ito sa
Doctor S. Wang Sulfur Soap with Moisturizer. Araw-araw iwasan ang pimples with Doctor S. Wang Sulfur Soap with Moisturizer.
Dagdagan pa natin. Ito pa, meron pa kayong another one, two, three, four, five thousand pesos naman po. Ang regalo galing naman sa C D O Ulam Burger.
C D O Ulam Burger. May bibi bango at sarap na sigurado magugustuhan ng buong pamilya.
Sa halagang twelve pesos lang per piece, afford mag-beef with C D O Ulam Burger.
At another one, two, three, four, five thousand pesos regalo mula naman ito sa
Birch three forty-five.
May lakas depensa plus, kaya ito tubuhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch three forty-five.
May five thousand pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo para hindi lang maganda,
aroma ganda. Kaya, bili na sa inyong mga suking tindahan.
Sino ba yung mga tao sa likod?
Parang dumami, bossing.
Hindi ko kilala.
Yan po yung lahat ng nakatira dito. Hanggang anong floor to, Nay?
Third floor.
Hanggang third floor lang.
Third floor, pin- giniba nila yun sa may-ari ng bahay nito.
Ayan sila.
Ang paupa nila doon sa fourth floor.
Ah, so, uh, ngayon, third floor na lang. Lahat po yan dito nakatira, bossing.
Okay.
Congrats po.
Oh, sige, may mga regalo ka na, Nanay uh, Rosemary. May thirty-five thousand ka na. Yung thirty-five thousand, gawin na nating sixty thousand pesos.
Ah, gagawin sixty thousand pesos. forty, fifty, sixty thousand pesos.
At
Si Mami. Congrats po.
Salamat po sa lahat. Sa Eat Bulaga.
Nanay, mag-iingat kayo. Kahit, na, kahit saan kayo idalhin lugar, kung pinapaalis na kayo rito at makakaalis naman kayo na maayos, basta sigurado safe po kayo at mag-ingat po kayo, ha?
Salamat po! Salamat! Salamat po. Eat Bulaga.
Maraming salamat din po.
Okay.
Congratulations, Nay Rosemary. At shoutout sa mga nag-register at pumila dyan sa Barangay six two six, Zone sixty-three, Santa Mesa, Manila. Thank you sa inyo, Dabarkads.